Kinikilala si Isabelo de los Reyes bilang ama ng kilusang paggawa sa Pilipinas dahil siya ang nagtatag ng kauna-unahang samahan para sa mga manggagawa, ang Union Obrera Democratica. At noong April eight, nineteen oh eight, opisyal na idineklara bilang Araw ng Manggagawa o Labor Day ang unang araw ng Mayo dito sa ating bansa. Ang pagdiriwang na ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga manggagawa upang magsagawa ng mga pagtitipon at magpahayag ng kanilang mga saloobin tungkol sa mga usaping may kinalaman sa paggawa. Ito rin ay bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa ating lipunan at ekonomiya. Sa kasalukuyan, ang mga Overseas Filipino Workers o O F W ang isa sa pinakatinitingalang grupo ng mga manggagawa sa ating bansa. Ito ay dahil sa pagkilala at pagpapahalagang kanilang natatanggap mula sa mga pamilya at kumpanyang kanilang pinaglilingkuran sa ibayong dagat. Ang kanilang sipag at husay sa anumang gawain, gayon din ang tatag at kawili-wiling personalidad sa gitna ng mga pagsubok ay tunay na kahanga-hanga. Isang pagsaludo sa manggagawang Pilipino.